Ayan. Tanggalin ko lang yung ano niya. Hindi, hindi kailangan yung ano dito, yung dahon na ganito. Kaya tatanggalin ko siya. Titira lang ako ng konti. Ayan. Diba halos wala nang matirang dahon? <clears throat> Yan, diba? Yan na lang yung natira. Anin ko lang siya ganyan. O, yan. Pwede na yan. Yan lang yung ano niya, makukuha niyang dahon. Hmm. <coughs> Yan, kinuha ko lang yan para ma, ano ko siya. Yan. Yan lang yung konti lang yung dahon niya. Tapos ang gawin ko naman dito, yan o, balatan ko siyang konti. First time ko guys maka-encounter ng ganitong uulamin. Mm. Diba binabalatan ko siya kasi matigas siya eh, yung dito. So kailangan balatan.
Tapos igigisa ko lang yan sa ano, Chinese sausage. Mamaya. So, tigas kasi siya, oh. Yan, okay na. Tapon ko tong ano. Sige, ayan lang, oh. Ganyan lang yung natira. So, gagayatin ko lang ng pino. Ganyan, para madali siyang maluto. Mm, ganyan lang kanipis. Mm, diba ang ninipis niyan? Mm, ganyan lang. Ganyan lang kanipis. Pero malambot na siya guys kasi tinanggalan ko na yung ano niya, yung skin niya. Nawala na yung skin na matigas. Hopefully niyan, sana mabilis lang maluto mamaya. Kaya prepare muna ako ng mga kakailanganin bago umalis. Ayan. Siyempre, tayo mga O F W, kailangan prepare muna lahat ng mga lulutuin mamaya para ano, pagdating, kasi mayroon pa kaming isang klase mamaya. Ayan. May taekwondo class pa kami. So, kailangan ko nang gisingin. Kanina nga, nasa, ano eh, habang nagpapatulog ako guys, diba? Technique natin para makapagpahinga tayo mga O F W, diba? Habang tayo nagpapatulog ng ating mga alaga, di, ano ay, ano rin tayo, mai, mahiga-higa rin tayo, tapik-tapik-tapikin yung alaga natin, tapik-tapikin lang konti, at makakaidlip na rin tayo kahit fifteen minutes lang. Diba? Ang sarap sa pakiramdam yung nakaidlip. Saglit lang talaga kasi mag-alarm clock ka lang kasi baka matuluyan kang hindi magising ng ano, tama sa oras, di wala na. Diba? So ganyan nga lang guys yung ginawa ko, oh. Dahil dalawang tangkay lang, oh, ayan yung nagawa ko, oh.
Hmm, okay na yan. O, diba? Yung ano niya, yung dahon niya is yan na lang yung natira. Kasi hindi naman, hindi naman daw kinakain yung ganun. Kasi mapait daw. O, tignan nyo guys, oh, yung tinapon ko, oh. Ito, tinapon ko yan. Kasi hindi pwede. So, ayun, hanggang dyan lang yan, oh. Dalawa lang, dalawang tangkay lang is okay na. Prepare naman tayo ng ano, konting luya. <coughs> Konting luya para sa aking, uh, mag-i-steam ako ng isda mamaya. Prepare na rin yan. Prepare na rin. Diba? Okay na yan. Kasi yung gulay is bawang lang yan, guys. Bawang lang yung isahog ko dyan sa gulay na yan. Tsaka yung ano, Chinese sausage. Pakita ko lang saglit. Ayan, magbalat lang tayo niyan. Kaya ipatong ko yan sa ano yan, guys. Papatong ko yan sa steam na isda. Prepare ko na rin para mabilis. Wait lang. So, ito nga yung guys yung sinasabi ko. Ito yun. Sasahog ko dito sa ganito. Sa ganito. Ito yung sasahog ko. Ayan. Uh, gagawin ko yan is pakukuluan ko lang ng mga twenty minutes. And then, chachap-chapin ko lang ng ganito rin kaninipis. Ganito rin. Hindi ko muna chachap-chapin yan, guys. Mamaya na. And then, ito naman guys, susunod ko is yung ano, ayusin ko yung mag-ano ko ng steam na isda. So, yan, nahugasan ko na nga. Nahugasan ko na yan. Hugasan ko lang yung pinakailalim niya. Hugasan ko ulit para ano, mas malinis pa konti. Ayan nga guys, oh. Nilag, inano ko na, hiniwa ko na yan dito. Hiniwa ko na yan din di sa kabila para mabilis maluto guys. Kaya ayun. Mga eight minutes lang yan o eight to ten minutes lang ko i-steam yan sa ano, sa sa maanong apoy para naman ano, at lagyan ko yan ng, ng tinidor dito. Lagyan ko yan ng tinidor para mabilis siyang maluto pati sa ilalim. At lagyan ko na yan ng dalawang ganito para naman matanggal yung lansa niya. Ayan, ganyan. At mayroon din tayong onion, uh, ano, spring onion. Ayan, paibabaw lang din natin. Kunti lang naman ang kailangan dito.
At ayun nga, oh. Okay na yan. Dalawang piraso na ganyan. Pwede na yan. Para lang pangtanggal ng lansa ng isda guys. So, ayun. Ganyanin lang, oh. See, di ba nakita nyo ba? Ayan. Ayan nga guys. Ganyan lang yung technique niyan guys. Oh. Ayan. Di ba? Ganyan lang ako mag-prepare ng ulam. And then, okay na yan. So, mamaya ko na yan. Ano, balik ulit sa ref. Tapos, takpan ko siya ulit. Para hindi mangamoy yung, yung ref, kailangan takpan yung, ano, yung isda na hindi luto guys. Kahit luto man siya, kailangan pa rin nating takpan ng uh, ganyan. Para naman hindi magsingaw yung ano doon. And then, eto mamaya, ito yung Chinese sausage na sinasabi ko guys. Hindi ako kumakain yan kasi nga maraming mantika yan, mafati yan. So, isasahog ko yan mamaya dito sa aking ginayat na uh, kailan. So, ayun, magpe-prepare naman ako ng ganito. So, wait lang. So, ayan nga guys, mag-prepare muna ako ng ano, ng merienda ng bata bago siya magising. Kailangan mamaya gisingin ko na siya. Mga ano, uh, ten minutes na lang, gigisingin ko na siya. Painit ko lang siya para may merienda siya bago kami umalis. At ito naman, meriendahin ko rin ito guys. Itong gulay. Ito, meriendahin ko rin yan, kaya painit ko din. Ayan nga guys. Uh, ang gagawin ko naman, magpe-prepare naman ako ng ano, para mamaya ilagay ko itong ano, itong spring onion na to. Pagka, pagka ano, pagkatapos ma-steam yung isda. At ang gagamitin ko to para maging maganda yung kinalabasan nito. Katulad niyan, oh. Para mahati ko sa gitna. Pero mas maganda sana kung ang spring onion mo is yung medyo matigas-tigas. Ito hindi na gaano matigas kaya okay lang. Gawan ko na lang ng paraan para paghiwa-hiwalayin. Diba? Oh. Ginanyan ko lang siya. Pero kung tutusin, pag, ma, pag maganda yung spring onion ko at hindi lanta guys, na yung ano siya, yung masiglang masigla pa siya. Maganda sana. Kaso ano, hindi siya magandang ano, try ko to. Ayan, ganyan siya guys, oh.
Diba? Oh, ayan na. Pero yung iba kasi syempre, ano yan eh, uh, hindi mo na yun maganyan kasi nga lanta na siya. Nalanta na guys. Pang ano lang ba, pang pabango lang sa isda yan. Yung ginagawa ko. Ang gagawin ko niyan mamaya guys, i-ano ko lang yan, um, pakulo lang ko ng mantika. Tapos, ipatong ko lang to sa isda. Ayan nga, ipatong ko lang yan sa isda mamaya. Tapos, ayun na. Buhusan ko siya ng mainit na, tu-, ma, ano, kumukulong mantika. Kunti lang. Diba? Ganyan lang diskarte guys, oh. Hmm. Kasi hindi naman kaya kasing anuhin to, oh. Hindi na siya matigas kasi, kaya ganyan. Ay, ang ginagawa ko minsan pag hindi na matigas, eh, bin-, pinipilas ko na lang yan ng maliliit. So, okay na yan guys. Hanggang dito na lang. Nag-prepare ko ng aming uulamin for today. Bye-bye!